Teka, kung sabihin hindi mo na itutuloy yung pakikipag-break sa kanya.
Eh, wala naman siyang ginagawang masama eh.
So, ibig mong sabihin kahit hindi mo siya mahal, you'll still stay with him? O sa bagay, if you're being practical about it, wala ka naman ng ibang hahanapin pa kay Elton. Gwapo naman siya. Mayaman. Pwede na.
Pero hindi nga siya yung soulmate ni Angela. So ano ka ba, Chloe? Siya na lang ba yung natitirang gwapo at mayaman sa mundo? Hindi, di ba?
Eh what if nga you're not meant to meet your soulmate in this lifetime? Ano na lang gagawin mo? Tatanda ka na lang dalaga.
For me, oo. Kesa naman yung you spend the rest of your life with a man na hindi mo naman mahal.
Mm. Kaya hanggang ngayon, single ka pa rin.
Ay, kailangan na may personal.
Uy, girls, pwede ba? Tama na yan. Awat na. Punta tayo dito para mag-bonding ha, hindi para magbangayan. Kahit wala si Gretchen, let's just make the most out of this.
Panira naman kasi yung boyfriend. Magiging ex-boyfriend mo, sinamahan pa tayo eh.
Eh, para daw may bodyguard tayo.
Tayo, ikaw lang naman binabantayan nun, no? Tsaka yung pa isang nega dyan kay Elton, masyadong seloso.
Teka, di ba si Elton yun?
Saan?
Well, you know what they say. Usually, yung mga seloso sila yung may tinatago eh.
Yes. Elton?
Angela,
Gago talaga.
I can explain.
Break na tayo.
Angela, sandali! Angela! Angela, sandali! Anong ginagawa mo?
Hindi ba obvious?
Angela, tumayo ka na muna, Angela. Tigilan mo na muna yan, mag-usap tayo.
Ano pang dapat natin pag-usapan? Elton, nakita kita ng bababae.
Siya yung unang humalik. Nagulat na lang ako, bigla niya ako sinunggaban.
I can't believe you. Kasalanan mo, sinisisi mo sa ibang tao.
Come on, Angela. It was just a kiss. Kumakarya ka naman as if nakita mo kaming nasa kama.
So kung kiss lang, okay lang. Elton, magkasama tayo. Harap-harapan niloloko mo ko. Ang kapal ng mukha mo! Paano ba kaya kung malayo ako?
Angela. Angela.
Ikaw ang mahal ko. Isn't that enough?
No, Elton. That's not enough. Sinabi ko na sa'yo, break na tayo, di ba? Ah, aray ko.
Ako ang lalaki.
Ano ba?
Kaya ako ang magde-decide kung break na tayo.
Elton, nasasaktan ako. Ano ba?
Nag-e-expect ang parents ko na ikakasal na tayong dalawa. Kaya hindi mo ko pwedeng hiwalayan. Naiintindihan mo, Angela?
Ikaw ang hindi nakakaintindi. Elton, makinig ka. Ayoko na sa'yo. Break na tayo!